Ay.
So kay holiday man, mag-vlog kita.
Kita ang ano, kita ang peak
Ayahay.
Amo niyang ay, oo.
sa Mount Apo. Oh. Morning.
Di ba delicates kayo?
Amo ning sitwasyon sa Davao kung holiday.
Pag-ayahay.
Mao di ay ni kay
Ayahay.
Damo lamok.
Bisaya man.
Statement.
Op.
Invite complex.
Damo lagi lamok.
Ayahay.
Ano?
Mahaw.
Wala.
Mahaw. Wow. Wow. Sabi mo, work no?
Noy.
Oh.
Wow.
Grabe,
Mao ning mga notorious sa kano na nadakpan ng mga notorious.
PG.
Serious drug lord.
<laughs> Hindi oy, <laughs> notorious. <laughs> Ikaw rin ay sumpay. <laughs> Okay, go. <laughs>
Kibot siya.
Tingala <laughs> man to ang staff man ko tayo kay Tuto.
Mrs. Rosita NT. NT. Wow. Hong Wah Hai.
Chinese.
Oh, hi. Wow.
Almasan oh?
Ha?
Anya Priya Almasan.
Filipino Chinese community.
Grabe ning Chinese na sa ilang ka mo.
Yung namin sila kay
Ang tag-iya sa Pilipinas, Chinese man gid nun kay tanaw na.
grabe sila mag-adapt sa culture ba.
Tanan nga big time nara man sila.
Naano sa China? Ay, sa amon, damo Chinese.
Chinese na gyapon no.
Oh, grabe lang ang mga baligya dito, mga investment. Ano, nila na bago diri oh.
Kulang sa Pinoy kay pag may business competition competition.
Di ba dito near sa may Datu Piang ner damo ang lubnganan sang Chinese dito ner no?
Imagine ang gapamasahe sa atong mga chikoy man eh.
Gani.
<laughs> Yatag.
Grabe ang dito sa mabala mo dito ner kay mga karaan ner no?
Okay, di man gid ang kuan pod lawang daghan pod awat.
Business center sa una.
Yung mga kuan na dai, Chinese Muslim.
Sa Datu Piang no?
Oh, damo na kay
Grabe.
Grabe ang tato yo.
naka kuan dira. Naka na haluan sa mga Chinese ba.
Kumain siya.
Central Bank patunto ari ang Sutherland nga call center.
Amo ni siya ang Bunggo.
Sino create sino siya na?
Global
Ako.
Ay, ikaw.
Call Center, Sutherland.
Para natin mga prayer request ba.
Okay.
Ayos kung kuan ba kung
Ay, di ay.
Kaya kung dito magud ta sa Pikas, kasi ma-disturb sila ni Pastor Waldo, kay Doc Waldo sila ni.
holiday.
Na dito sila no?
Oh, na dito.
Ah, ayun na lang.
Kaya alas sila malagting, sige sila mo, ting ting.
Laktod na day, laktod na day. Oh, kaon anay.
Ikimbot so. Yung coastal road man.
Dito patuloy. Oh. Agi pa ta sa kuan bangkiruhan.
Amina Lakyo.
Ano siya ang ginatawag nga Central Bank.
Muslim.
Dili.
Mid Valley.
Parintin ni Dex.
Lagi Dex.
Ah, kauban ngayon ako sa ACM si Kuan Pakito Lakion. Uncle ni Kaka Dex. Felix.
Anong PS?
Ang ni Kaka.
Philippine?
Oh.
Philippine?
Kaka Dex.
Kalbo pod presla.
Si
Na.
Ano gani ang kaka ng kuya?
Kuya.
Kung sa Ilocano, kading.
Ading.
ading.
Ang kuya.
Dili ading mangod.
Chicks to guys oh.
Wow, guys.
Bagang ate oy.
Dex taka ka lang. Katalikod lang na.
<laughs> Niya niya jackpot na siya mapagpangihi. Liga tindog ba?
<laughs>
Tuod no.
Ay, ano ba?
Ano mo tindog man.
Agubugwapa ba? Pag di ay.
<laughs> Kinsa imong pangalan, miss? Roberto. <laughs>
Gapon. Gapon pa ni Toto ba? Best player man ni Gapon.
Rolando.
Roberto.
Best player man ni Gapon Toto.
Sa discussion di ba yung si LTO yan?
Rolando.
Grabe no.
Hindi pangita gid niya tong reverse ba?
Oo.
Si Hyperbole and Allegorical.
Grabe na kuha ko kita ng mga aksyon niya saya sa kwan eh si
Dr.
Basta dapat
Wards.
Bangko Sentral ng Pilipinas.
Doc Waldo. Ah, patanawa. Ako itong tanaw ng balay. Mikado ba makapi na ako yung kwan.
Nga iyang question.
<laughs> Unsa na sa networking?
Oo. <laughs> Giyapak ang TV. Pak!
Oh, ang moto nailisdan ang TV no.
Gapon gani gintudlo-tudlo niya man.
Ang motong dahilan.
Nagkuan gid daw, nag-itom gid.
Naguba to. Naguba to.
Gawa do.
Turisok niya.
daw nag no.
Gapon gani gamay niya man gin
Napalpag, napalpag
Gamay lagi na Facebook.
Gapon gamay niya man gin turisok. Bantayan ko siya.
napalpag niya to mo.
Daw nagkirig-kirig tong iyang kuan.
Kusog kayo.
Krik.
Iyang kuan, iyang LCD.
Iyang ano.
Diya tusok-tusok diya bitaw mo.
Si
Sige lang. <laughs> Di mo ni mag-viral.
ano siya ma overwhelm ba? Overwhelm sa iyang kuan.
Pacific Inn Bed and Breakfast.
Gustong i-drive no.
Luwag video galing niyo. Sige, nagyaw na rin.
Hindi, wala ah. Hindi mo na mag-viral. <laughs> Quirino.
Alingaw ka kay hindi ka katulugon siya ba no?
Sulod call.
Kay ma ang entertainment.
Galumpat-lumpat.
Dali na pod kay PT, dili pud ka katulog kay ngano man may ma-excite ka sa bawat
Gahulat ka sang sunod yung istorya ba?
oh, gulat ka sa mga
Tower.
learning nga ginabato niya ba.
Sabi ni Davao Doc.
Arang Green Tower, di ba?
Tower and Hotel.
Nakatulog ko diri sa Damurbi, pero Damurbi tatlo lang ka oras.
Timori. Damo na daga ano ga
Nag-short time ka lang?
Ay, ara gali na long time.
short time.
No.
Uy,
Oo.
Kala ko gipagawas ko nila.
May 12 hours na.
The same price, the same price dili.
Walang 150.
Di nang Damorbe.
250 ang 12 hours, 350 dira.
nag-short time siya.
Short time lang ko. Abi ko amo na ang kanya. Lipay man ta kay pukaw ta alas 3.
Ano lang maguna ng ano lang na dira para uwas pa pautwasanan ba.
Ay, tulo ka oras. Ah,
Daghan na dira naga-check-in. Gamay man gud ilang ano.
Okay, traffic na.
Affordable pero gamay.
gamay.
Single.
Ano nang iya sign oh?
Pang duwahan lang pang partner.
Health care. Ah, kidney? Vertigo.
Ay, pakuha takid ni, mahal na.
Kidney, kidney.
Yeah.
Kidney, si kidney.
Si involved ni sa itong ginapangdada.
MMK na oh, maalaala mo kaya.
MMK gali di ay na.
MMK.
UB Union.
Kaya ni Rekistas niya.
Ayo kay traffic.
Huwag kang tumingin sa building. Huwag kang tumingala.
Hindi traffic.
Tumingala.
Bangkiruhan.
Para hindi halata na taga-bukid ka.
<laughs>
Ah, wa siyag salamin.
Ay, kalma lang na.
Wa siyag salamin ba? Tanaw niya ang mga building sa taas.
McDonald.
Hindi man pwede mag-ana.
Sa baba na lang.
Ada, mo kayo baligya mga agaw.
Bangkiruan.
Nan, dasok boy.
Dami daw suludo, Bangkiruan.
Siling mo to, holiday.
Ay, di, ay mo ni Bangkiruan.
Oh, di sa suludo ro.
Ano? Bangkiruhan na di.
Dili man holiday ni di ay
Working day ni sa ila.
Kakatinda. Tinda no.
Uy, manggaliday ang baba abi.
Mag-jogging na. <laughs>
Ano nang kung magalidi, mas damor ang baba.
Jogging na kay may ara na galit na basketball.
Damo gani kadalagaw, aga pa nag ano, saman.
Jogging, jogging.
Kasunod to, ma-jogging na nata dito.
Oh, wala kami hangin no? Wala hangin ba? Kapol ko eh.
Kasi bawal diri.
Napo ko kapon kay wala gid.
Distance.
Takpan.
Distansya.
Araw da morbe. Di na siya banda.
Di. Always biga motor no?
Ito na. Biya na. Oh, motor.
Always ga motor, wala exercise.
Ako kuan gyud. Always ko kapayong payong hatid sundo sa mga bata.
Ibuyan, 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 ibuyan.
Amo na akong kuan dito.
Oh, ito square
Payong.
Kahit lang kadtuan, motor, wala exercise.
meter for sale.
Wala exercise ba.
Alianes.
Din ganita diretso
Ah, ano mo gid.
Condo
barangay.
Dito pa.
unit.
Dito pa to.
Di da oh, dira ka
Ma,
Ma-realize mo pag may
maliko.
pwede man tayo mag-turn right, pwede man tayo magtadlong dito sa may terminal sang Banaw.
sports no.
Oh, pwede man.
Kulan?
Oo.
Dito ka lang agyan para maswito na ako to liwat.
Diretso lang ta.
Oh, maliko sa may
Dito lang.
Ano
terminal lang ba?
Sang van.
bidalan pa dere. Dere.
Okay. Diri na kita karon sa Gapok.
Dapok terminal.
Kalagapok di mo.
Kita ang ano oh. Mount Apo.
Amo na siya ang Mount Apo.
Then
Oh.
Pero ang peak sina sa likod pa or
Diri taas pa na. Nubo lang na.
kaya mo din mo.
nabuo lang man oh.
Oh, ang Mount Apo.
Saka na ko da ba? Isa.
Apo pa lang na, way pang lula, kag lolo.
Lolo.
Nami gali kong holiday no.
Ano nga lidi karon now?
May 1.
Ay, tama no.
Araw ng kapanganakan.
Panganakan.
Labor Day.
Sabi ko Muslim raman.
Kuan Labor Day, May 1.
Muslim di.
Mapua.
Naka-red ano siya? Red.
Pa Malayan Colleges, Mindanao.
Kuan na ng
Dako kay college.
kuan na ng May 1,
Ano niyo? CCC?
In CCC Mall of
kuan gina.
Di
Advance sa
Government
may cross lagi na.
Davao.
red calendar gina.
Ha? Simbahan man gud na taas. In CCC Church.
Ah, simbahan na da? Ano nga simbahan?
<laughs> In CCC. <laughs> But lang hindi tabalan ko ano
KCC.
Wala pa na nag-open.
lang ya. Ang grocery open.
KCC eh. Ano ni?
NCCC.
Di ni diretso pa nino.
Oo.
Diretso pa.
O diretso pa, piyak.
Diretso eh.
NCCC.
Dito ka na nagkuhan kay para diretso lang ka. Ay sige. Tama gali na.
Tunga pa man ta.
Oh, hapit na ma.
Kuman.
Oh. So karon guys, mag-unboxing kita sa KCC <laughs> IC ano na NCCC Mall.
Uy.
So i-unbox natin.
Mall of Gensan.
Yan, box.
Malapit na i-unbox. <laughs>
<laughs> Box.
Feeding, feeding.
Unboxing.
Aldo, Alorica. Sa Alorica, oh.
Wala.
Kananan.
Daw hotel daw anak.
Kuan gyapon call center, IT.
Matina.
IT Park.
Oh, IT department.
Call center gyapon.
Alorica.
Grabe ning kuno, dako ning sweldo ning kuan gali.
Layo pa ba? Din,
Ang call
Dito pa sa unan pa.
tusunan.
center
Oo.
United Davao Specialist and Medical Center.
abot pag 30, depende sa posisyon mo.
Ang call center.
Do abroad.
Oo. Pero kapoy po kayo.
Bantay na to ang terminal.
Ulaw.
Dito pa unan pa.
Do abroad no.
Wala pa terminal.
Oreo, porta na niyo. Naping ano.
Ato to may Toyota oh.
Kani, kani.
Nasa unahan. May crossing to, no?
Araw na ari dire.
Din ko maliko.
Left.
Maliko na ko da.
Oo.
Signal light na ko.
Pwede. Uy, no U-turn lagi. No left turn na lagi.
No U-turn man.
Ay, no, left turn, dito.
Nga naman.
Hindi pa man,
Ay.
Ay, wala pa
hindi pa sa unahan to.
Ay, kayo.
kaayo.
Wala eh.
Kayo na siya.
Ay, lumaway kita.
Ano ni bay? <laughs> Lumaway kita.
Diretso kita Matina.
Diretso ta, diretso ta.
Naglayo.
<laughs> Lumaway kita.
Wala, may sarap pa man siguro di isa.
Naglayo eh.
Uy.
Nara ato.
Pag-abot sa crossing sa may Matina, turn left kita pa SM.
Ano
Murag ara pa to isa ba?
Wala na da. SM na dira oh. Ako ng Matina crossing. Paikulan. Layo mo gud kung diri kita mag-agi sa Matina, Bangkal, Puan.
Dere, wala dere.
Wala di.
Di man, wala man pag traffic.
Excited si Arlo.
Sige lang. I-enjoy lang. Gadali ka mo.
<laughs> Kada.
Dali, sa dali.
Kada.
<laughs> Bahala ka na. Siling.
Nag-chat na ato. Ligo ka na dyan.
Tingin na.
Adlaw yung bugtaw sa toto ah. Istorya pa mo, gatulog na sa akon.
Pabalik ka sa SM to. Ayan.
Diri aw.
Layo, layo na da kung Matina kita.
Are. Di din tamagi. Tingko.
Wala, hindi pa man ni crossing.
Layo pa.
Dito lang.
Ay, may bago nga dabo dere oh.
Bagong Davao dire.
Dere oh, new dabo.
Okay, traffic na diri nga side. Global.
For the information of others. No owning holiday kay traffic po.
World Quest.
Bunguyan.
Bungo, bungo yan.
Guyan.
Bunguyan.
Bungguyan yan.
Kung siya cookie.
Ah, gipatungan gid siya sa ligong ba?
Sige lang naman pag-edit man.
Kibuloy, kibuloy mo lang ang legit.
Ay, oh, gidi na.
Ara o, ano na dira o?
Then
Crossing.
crossing na da.
Diretso lang ta.
Nang kuan man na, nang daw nang pagtawag ni
Diretso na ita. So na lang si Toto maganda. Google, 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 Google.
nang subdivision ano na da.
Ano kadamo sa dalan.
Oh, you know?
Araw, subdivision.
Coffee shop.
Din ang sire mo pa, so I don't.
Ah.
Diretso lang ta.
Ang sire dire pa SM ha?
Ti ano ning dire ko nagagi maliko ta de? SM?
Pwede ba?
Oh, sige, pwede, pwede.
Pwede pa siya?
Oo, diretso di oh. Sige, liko.
Pwede siya?
Sige, liko dire.
Karon na eh. Wala man.
Wala, diretso.
Hindi ah. Wala mo nakapula pa.
Wala pa eh.
Pa SM na de?
Oo.
Isa na di.
Tapos din ta malapos.
Sa may auto na. Go, go yan, Dre.
Dire ta SM?
Ah.
Oh, left, left ta.
Pwede ta nato magliko.
Sa liko lang.
Ang tadlong hindi.
<clears throat> Sa liko lang pwede to.
Hindi, naka-red pa to. Nakapunti mo sa
Ma
Kita mo pag green gani may tudlo mo.
Maabot rin kita sa SM.
South Grave.
Ano sa South Grove.
Arin na mo sa ganan.
Expire na gali ko. Wala na ko sa
Floor Center FC. Ha? Yun, no?
To, parang road mo. Coastal road mo.
Okay guys, ari nang aton nga Google Laktudanan sa mga
Makita man niya ang dala niya pa coastal road.
wow, diri na kita sa SM. Sanang SM. Wow, pati kasanag. Ang SM di magwanta. Diri gali ang adlaw.
Din na diretso lang.
Diretso lang ta.
Hindi mo.
Uy.
Isang bito.
Ha?
Isa mo ang imong ways.
Ano?
Pagkaraan ng 300 metro, kumanan.
Bye-bye anay guys, perti kasilaw.